Hello mga kabukid, sa magandang araw sa ating lahat. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo tungkol doon sa ating mga sisiw. Yan, sa loob ng ating pabahay nila. Yan pala yung mga papisa natin noong katapusan ng Mayo. Diba nung nakaraang video sinabi ko doon na yung aking mga sisiw, yung isang batch, maliliit siya. Ngayon mga kabukid, gusto kong i-share sa inyo kung ano ang naging dahilan kung bakit nagkaganon sila. Disclaimer lang mga kabukid ha. Ito mga kabukid ay base lamang sa aking karanasan. Hindi ako eksperto sa pag-alaga ng mga manok. Yung mga sisiw pala mga kabukid, sa totoo lang talaga, hindi ko naman talaga sinadya na maganon na mangyayari. Kasi yung time na yon, kasi yung pinapakain ko talaga sa aking mga sisiw, yung Integra one, yung sa B M I G. Disclaimer lang ha, hindi ako endorser ng B M I G. Nung time na yun na nag, nag-hatch na yung pangalawang batch, hindi ko naman na po, hindi ko na akalain na mauubusan ako ng pakain sa kanila. Kaya nangyayari, yung available na patuka na pinakain ko sa akin day old chicks ay yung B E C. Yung B E C kasi mga kabukid na feeds, hindi naman talaga yung pangsisiw. Para yun sa mga matanda na ng mga manok. Pero sinubukan kong ipakain sa ating mga sisiw. Sa unang pakain ko sa kanila, napuna ko, okay naman siya, D one. Pero ko nag, pero nagtaka ako, nang umabot ng mga day, day three, yan, day four, parang hindi lumalaki yung mga sisiw. Tapos palagi silang maingay. Yung mga time na yun, yun talaga yung pinakaunang pakain ko sa ating mga sisiw ng ganong klase na feeds. So may natutunan talaga ako mga kabukid na dapat nga talaga pag yung mga day old chicks mo, kung ang dapat mo talagang ipakain ay yung pagkain na para talaga sa day old chicks, hindi yung pagkain na pangmatanda na manok. Kaya yun, ang nangyari sa ating mga sisiw, naging maliit sila. Hindi, parang hindi tumubo. Kaya yun, wala tayong magawa, nandun na eh. Kaya bumili ako ng bumili na ako ng Integra one, yon, pinakain ko na sila tuloy-tuloy. Pero maraming maraming mortality ang nangyari doon sa ating mga sisiw na palaki, na pinapalaki. Nang dahil lang doon sa patuka ng pangmatanda na manok. Pero ngayon, yun mga kabukid, lesson yun para sa akin na isang baguhan lamang sa pag-aalaga ng mga manok. At least ngayon, Nalaman ko na ganun pala talaga ang mangyayari. Kaya yung pag time na mayroon na tayo mga sisiw, hindi na natin yung gagawin pa ulit. Disclaimer lang mga kabukid ha, hindi ko sinisiraan yung page na yun na B C. Kasi yung page na yun para lang talaga yun sa mga malalaking manok. Maganda siya patuka sa mga malalaking manok. Pero pag sinabing day-old, doon tayo talaga sa pang day-old na patuka. Yan o. Maulan palagi dito sa amin mga kabukid. Grabe. Kaya hanggang dito na lang mga kabukid. See you in my next video. Maraming salamat sa inyo. Happy farming. Patuloy lang tayo sa buhay. Bye-bye. God bless all mga kabukid. Share ko lang. <laughs>